Natukoy na ng City Agriculture Office ang sanhi ng fish kill incident sa Kidapawan kamakailan. Ito ay dahil sa malindol na naranasan kung saan tinatayang halos limang daang kilo ng tilapia ang namatay sa naturang fish pond. Ayon kay Efren Timario, City Fishery Coordinator ng City Agriculture Office, aabot sa sixty thousand pesos hanggang eighty thousand pesos ang tinatayang halaga ng pinsala. Sa punang pagsusuri, posibleng dulot umano ng paglabas ng toxic gases gaya ng ammonia, hydrogen sulfide o methane gas mula sa ilalim ng fish pond ang pagkamatay ng mga isda. Ipinaliwanag ni Timario na maaaring naghalo ang oxygenated at unoxygenated water layer dahil sa paggalaw ng tubig matapos ang lindol na nagdulot ng bigla ang pagbaba ng oxygen level. Dagdag pa ni Timario, napansin din ang pagtaas ng algae sa lawa na maaaring nakaapekto sa kalidad ng tubig dahilan upang lalo pang bumaba ang oxygen level sa fish pond. Isa rin sa nakikitang dahilan ng insidente ang overstocking o labis na dami ng isda sa isang fish pen. Sa ilalim ng pamantayan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R, dapat nasa sampu hanggang labing limang isda kada cubic meter lamang ang stocking density. Subalit umabot umano ng dalawampu't limang isda kada cubic meter ang aktwal na bilang sa naturang fish pond. Napatunayan din na hindi sadyang nilason ng naturang palaisdaan taliwas sa unang duda ng may-ari. Ayon pa kay Timario, isa lamang itong isolated case at walang indikasyong sinadyang lasunin ang fish pond.
Ma-eliminate na to as per interview pod sa tag-iya ang kaning daghan kayong comments iyang post nga basig gihiluan nay kalaban, dili po, eliminated gyud siya nga factor kay iyahang gitesting ag hilo para lang for the benefit of the doubt, wala may namatay.
Patuloy na minomonitor ng mga otoridad ang kalidad ng tubig at kalagayan ng mga palaisdaan sa nasabing lugar. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.